Assalamualaikum. So dumating na ang ating box from Saudi Arabia. Ako mismo namili nito. So ito ay reading Quran pen. At maganda tong version ngayon kung saan matibay ang box niya. Talagang tignan mo yung lock niya, oh. May lock siya. At talagang matigas ang kahon niya. Tignan niyo. Talagang matigas na ang box niya ngayon. So ito yung Mushaf Quran reading pen na kung saan meron siyang pen na ipo-point mo lang doon at siya ay magbabasa para sa maganda to. Ngayon parating ng Ramadan para sa mga hindi pa marunong magbasa. Makakatulong din sa mga bata dahil meron siyang book na free kasama. So ipapakita ko sa inyo mamaya yung sample sa headphone, tapos meron na siyang charger. So syempre meron din tayong sample. Uh, ako mismo personal meron akong dalawa. At ito yung sample ng ano, pen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
So may volume yan. Pwede mo ibaba yung volume niya. Ito yung sample ng mushaf na kasize nitong nasa box is yung maliit lang. Kasi dati, yung isang unang version natin na binenta ay malaki ang mushaf. Kasi yung mga iba minsan na medyo malabo ang mata, mas gusto nila medyo malaki ang uh, mushaf, yung sulat para mabasa nila mabuti. So ito naman katamtama yung size na katulad na meron sa ating mga mushaf. So ito ang sample, may pwede ka din pumili ng mga kari, yung mga magbabasa ng mag-recite ng ano, Quran. So si Sheikh Sudais,
عبد الرحمن السديس، مشاري العفاسي،
meron din si Mishari Al-Afas, at meron din si Abdul Basit.
عبد الباسط مجود.
So ituktok mo lang doon sa verse na hindi mo alam basahin.
الرحمن الرحيم.
Dito kay Sheikh.
عبد الرحمن السديس.
الرحمن الرحيم.
Di ba?
مالك يوم الدين.
So meron din tafsir, may mga translation. We have Urdu, meron din Turkish or English, French. Na uh, pwede mo ilagay sa English kung na. Oh.
English.
اللغة الإنجليزية.
Ituktok mo lang doon, ito-translate niya.
The entirely merciful, the especially merciful.
So ito-translate niya sa'yo. At meron din yung mga books nito. So hindi natin mabuksan yung nasa box talaga dahil binibigay natin sa customer as in sarado. Ito yung mga sample ng books niya. Uh, lima ang binibigay ng free sa loob. So meron tayong Sahih Bukhari at meron, ito yung maganda na may Qaida Nuraniya sa mga beginner na nag-aaral ng Arabic. Kahit nasa bahay ka lang, hindi ka pa marunong mag
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
nag-recite siya ng ano, uh, mga prayers na ginagamit. So ito yung Qaida Nuraniya. Uh, meron alif bata, yung mga hindi pa magbasa, nagpa-practice pa lang sa mga bata. May enjoy nila to kasi para silang naglalaro lang ng games na may pen. Pag tinuktok nila dito,
ألف
alif,
باء
Nag-recite siya. So, nire-recite niya para sa'yo. So, kahit nasa bahay ka lang, pag may time ka, or bigay mo sa mga bata, maaaring matuto sila kahit hindi mo pa alam paano ituro ang pag, tamang pag-pronounce. So, na, in, may enjoy mo ito. At uh, kunwari, sa Sahih Bukhari, yan, ilagay mo lang dun sa number.
So they disputed over their affair among themselves and concealed their private conversation.
Yan, nire-recite niya sa English, tinatranslate niya yung nangya, yung sa hadith.
So they disputed over their affair among themselves and concealed their private conversation.
So, i-close mo lang din. Pwede mo lagyan mismo ng heads, headphone o headset dito para ikaw lang nakakarinig kung at chargeable din siya, pwede mo i-charge. At pag i-close mo, kanina nagpaalam siya sa akin na nakalimutan mo daw i-close.
صدق الله العظيم.
So, ito yung atin ibinebenta. Mayroon nang kumuha sa Mindanao. Alhamdulillah. At tignan nyo naman, magandang box ngayon, may lock siya. At matibay talaga ang box niya ngayon. Ito yung mga laman niya talaga na naka-plastic pa. Ayan yung pen mo, charger, may headset. Tapos ayan yung books mo sa ilalim. Mga limang free na books. At hand carry siya. Pwedeng dalhin, lalo ito malapit ng Ramadan. three months na lang, four months. At hand carry, pwede mong dalhin sa masjid kung saan ka pupunta at magbabasa. Ang ganda ng itsura niya at matibay. Ang halaga nito ngayon nasa Pilipinas tayo ay nasa three thousand nine hundred ninety-nine. three thousand nine hundred ninety-nine, kung saan medyo mas mura to kumpara doon sa mga iba na nakikita ko sa online nasa six thousand. So mura lang talaga ang ating binibenta sa kayang halaga inshallah na quality. Pwede nyo kami kontakin sa aking number, sa aking WhatsApp, or dito sa K C Collection na page uh, para masagot kayo ng aking admin. At pwede natin i-ship saan man dito sa Pilipinas, sa J N T o pa L B C natin. Pakishare ito. Maraming pong salamat sa inyong pagsuporta at pagtitiwala. Masalam.
Thank you for watching. For more videos, don't forget to follow, share, and subscribe to Ibrahim Kaisy.